Ayusin mo yung trabaho mo. Tsaka pumunta ka sa opisina ko, ha? Kunin mo yung mga kalat ko doon. Puro ka pabibo. Paglilinis na nga lang yung kaya mong gawin, hindi mo magawa ng maayos. Tataka ako sa'yo, ba't na-hire ka pa dito eh?
Nakatanggap ako ng reklamo regarding pambabastos dito sa opisina.
Good morning, Charlotte.
Wow, good morning, ma'am. Gusto niyo po coffee?
Hindi na. Okay lang. Sipag mo ngayon ah.
Siyempre, ma'am, kailangan laging pumasok ng maaga para maaga po ako makapaglinis dito.
Sipag mo?
Sige po.
Kailangan maaga pumasok? O gusto mo makita si Pe? Alam mo, Tibuli, alam ko na yung galawan mo eh. Kaya ka pumapasok ng maaga dahil gusto mo makita si Pe. Di ba?
Grabe ka naman, sir. Naglilinis lang naman po ako.
Tsaka, Pe, okay ka lang? Nakikipag-usap ka dito? Ang baho, oh. Sinasabi mo maaga pumasok para sa trabaho mo. Eh, yung paglilinis ka, di mo magawa eh. Di mo naamoy?
Sir, baka yung basurahan yun. Kasi nagtapon kayo ng mga pagkain niyo dito eh. Nasira na.
Sorry, may sinasabi ka? Baka sabihin mo, yung bunganga mo, nangangamoy. Alam mo, huwag ka na magsalita. Ang gawin mo, ha? Ayusin mo yung trabaho mo. Tsaka pumunta ka sa opisina ko, ha? Kunin mo yung mga kalat ko doon. Puro ka pabibo.
Huwag mo nang pansinin yun siya. Hayaan mo na lang.
Sige po, ma'am.
Tuloy mo na lang yung trabaho mo.
Sige po. Sige po.
Ba't ngayon ka lang?
Sir, naglinis pa po kasi ako dun.
Di ba sabi ko sa'yo, pagkatapos mo doon, unahin mo dito.
Ito na po, sir. Oh.
Di mo nakikita yan? Ay, basa oh.
Wala naman, sir, ah.
Wala. O, yan.
Sir, sinasadya niyo na eh.
Eh, alam mo naman pala eh. May reklamo ka? Punasan mo! Alam mo, pinapasahod ka lang dito ha. Trabaho mo ang maglinis. Di ba? May reklamo ka?
Ito na nga po, sir. Oh. Ginagawa ko na po.
Alam mo, dapat sa inyo yung mga pabagal-bagal. Tinatanggal eh. Paglilinis na nga lang yung kaya mong gawin, hindi mo magawa na maayos. Tataka ako sa'yo, ba't na-hire ka pa dito eh?
Bilisan mo naman! Ano? Kupad-kupad mo kumilos talaga eh, no? O yan, dagdag mo. Bagal-bagal mo magtrabaho.
Sir Charles, sobra naman na yata yan. Kung tartuin mo naman ang housekeeping, parang wala nang dangal eh.
Alam mo, pe, tagalinis na naman dito eh. At sa baba, bakit tatanggol mo ba yan? Kaya lumalaki ang ulo niyan eh.
Oo, tagalinis lang ako. Pero kung wala ako, walang tagalinis na makakalat nyo.
Teka lang ha. Ano gusto mong palabasin? Maging proud ako sa'yo? Ha? Hoy, Bobo. Pasalamat ka dahil may trabaho ka. Kasi yan lang naman kakayahan mo eh. Di ba? Ang maglinis.
Sir, porket housekeeping lang siya? Dinidiscriminate mo na siya?
Ah, pe, saglit lang ha. Hindi naman tayo magkaaway dito eh. Tsaka bakit ba pinagtatanggol mo yan? Ha? Gusto mo ba yung tibo na yan? Paalala ko lang sa'yo, pe ha. Payong kaibigan lang. Alam mo, hindi ka mag-i-enjoy dyan. Sige ka.
Alam mo, sir, sumusobra ka na. Pati pagkatao ko, tinatapakan mo na.
O bakit? May masama ba sinabi ko? Ha? Saglit lang ha. Pasalamat ka, may tumawag. Ah, yes po, ma'am. Tumawag yung amo natin ha. Kayong dalawa ha. Humanda kayo. Punta daw tayo sa office.
Bastos ka.
Oo, tumingin ha. Ano, papalag ka?
Tama na yan.
Bastos ka! May pinag-aralan ka nga pero ganyan ang ugali mo!
Pumunta ka na sa office at sinisiguraduhin ko sa'yo matatanggal ka. Sige na. Tibuli. <laughs> Ito pa na, baho mo eh.
Nakatanggap ako ng reklamo regarding pambabastos dito sa opisina. Sino sa inyong gusto mauna magsalita?
Mama ko na. Nakakapikon na eh. Masyadong pabibo to. Ba't ba ito na-hire? Eh, simpleng trabaho lang, di niya magawa na maayos. Magmamap ang baho-baho. Tapos ang dami pang reklamo, papatapon na ng basura.
Ma'am, walang galang na po, ma'am, ah. Pero hindi ko na po kayang kimkimin sa sarili ko eh. Yung mga panlalait niyang ginagawa sa akin. Ma'am, tingnan niyo naman. Ako naglilinis ng mga dumi sa mga opisina nila. Yung mga cubicle nila, ako naglilinis. Tapos sila paupo-upo lang. Di ba dapat nga? Hindi naman sa pagmamayabang, ma'am. Pero dapat, ako nga ang mas mataas ng sahod sa kanila, di ba, ma'am?
Hoy, hoy.
Kasi,
Teka lang ha. Sinasagot-sagot mo ng ganyan si ma'am?
nagpapaliwanag lang ako.
Hindi, teka lang.
Ma'am,
Pasalamat ka nga, tinanggap ka dito eh.
Tama na ito!
Binabayaran ka dito.
Tama na! Hindi ko akalain na ganyan kababa ang tingin mo sa mga empleyado, Charles. Ha?
Eh, ma'am, tingnan mo naman mga tuwiran to. Di ba? Normal lang naman sabihan ko yan ng ganyan. Eh, di ba? Tama lang naman yan, ma'am.
teka lang. Teka lang po, ma'am, ah. Isipin mo, ma'am. Paupo-upo lang sa opisina. Ganyan lang yung ginagawa nila. Samantalang ako, nakakalanghap.
Hoy, nasabi mo na yan. Teka lang, ha? Anong papaliwanag mo? Bayad ka rito. Trabaho mo yung kahit anong iutos namin, gagawin mo. Dami mo pang sinasabi dyan eh.
Tama na! Charles! Wala sa posisyon yung pagrespeto. Kahit janitress siya, deserve niya irespeto. Pantay-pantay kayo dito. Magkakaiba lang kayo ng trabaho pero pantay-pantay dapat ang respeto niyo sa isa't isa. Hindi na kayo nahiya. Nandito kayo sa harap ko, oh. Anyway, may gusto lang ako malaman. Miss Charlotte? Ikaw ba yung nag-submit ng proposal na to?
Yes po, ma'am. Akala ko po hindi niya nabasa. Kaya hindi na lang po ako umasa.
Sandali lang, ma'am, ha? Sa tingin mo, magagawa niya yan? Yan ang utak meron to. Kundi utak basurahan ang alam nito eh.
Wait. I was actually impressed. Hindi ko akalain na kaya mong mag-construct ng ganitong email. And napaka-professional. Napakaganda ng idea na pinopropose mo. Effective next payroll. Bibigyan ko na ng hazard pay lahat or buong sanitation team. And ikaw ang gagawin kong supervisor nila.
Ma'am, teka lang ha. Sigurado ka? Maniniwala ka na siya yung gumawa niyan? Eh ma'am, tingin ko dinaya niya lang yan eh. Baka may ibang tao na gusto siyang tulungan.
Mr. Charles, for the longest time na nagtatrabaho ka dito, you have never constructed email like this. Pasalamat ka nga, hindi kita tinatanggal eh. In fact, mas marunong pa si Cha sa'yo.
Tapos ang yabang-yabang mo?
Sige, ma'am.
Pati ba ako kine-question mo?
Di naman sa ganun, ma'am. Pero kung mas papaniwalaan mo siya, o di magre-resign na lang ako.
Sir Charles, hindi mo naman kailangan gawin yan. Kasi tatanggalin naman talaga kita. Ang dami ng empleyadong nagre-reklamo sa'yo. Akala mo kung sino ka? Napakabully mo sa ibang empleyado? 5 taon ko nagtatrabaho dito, na-promote ka ba? Eh si Miss Cha nga, kabago-bago na-promote agad. Mahiya ka naman. Isasend ko yung termination letter mo sa email mo. Pakibasa na lang. Please go.
Di ko na basahin yun. Hoy, tandaan mo, kahit tumaas yung posisyon mo, amoy basura ka pa rin.
Wait! Bumalik ka. Hindi ko tatanggapin yung pambastos mo. I have a lot of evidence ng pambubuli mo dito sa company ko. Kakasuhan kita ng harassment. Kaya kabahan ka na.
But, teka lang, ma'am. Wala mong harassment to na. Wala na akong trabaho, kakasuhan niyo pa ako. Ma'am.
Bullying is kind of harassment. Sige, hindi kita kakasuhan. Kung hihingi ka ng tawad sa lahat ng empleyadong binuli mo dito. Sige na, makakalis ka na. Umpisa mo nang humingi ng sorry sa lahat ng empleyado. Baka magbago yung isip ko.
Sorry, Tibo.
Sabi mo yan.
Congratulations, Mr. Lot. Alam mo, na-impress ako na ganito ka kagaling mag-construct ng email at nagustuhan ko yung proposal mo. Kaya talagang nilaban ko sa management na i-promote ka. Kahit wala kang experience at kulang ka sa background, deserve mong ma-promote.
Thank you po, ma'am. Hayaan niyo, ma'am. Aasahan niyo po yung pagtatrabaho ko dito. Aayusin ko po.
Alam mo, Mr. Lot, merong mga scholarship na ino-offer yung company para sa mga katulad mo. Pwede ka namin pag-aralin, then after mo makatapos, kukunin ka namin. Dito ka magtatrabaho.
Talaga po, ma'am?
Oo naman. I can see na matalino ka.
Wow, thank you po, ma'am. Sobrang saya ko po.
Deserve mo yan. O sige na, makakabalik ka na sa trabaho and then kausapin kita bukas para sa scholarship na ibibigay ko sa'yo.
Thank you po, ma'am.